Hindi ako makaalis guys sa putik. Parang kumunoy. Yeah! Asus, talaga hindi talaga ako makaalis. Dito tayo, pupunta tayo doon sa may tubig, ma. Ano dito sa walang tubig, ma. Pag bumaon ka sa putik, hindi ka makaalis. Ayun! Ayun, swerte. Swerte talaga ito. Ayun. Ayun. Ayun, ito guys, oh. Marami, oh. Yan ang sinasabi ko. Kita nyo ba yan? Ay, tanggalin natin. Ito, isa, dalawa, oh, tatlo, apat, lima, anim. Yun, salamat. May tuway dito. Ito, mayroon nga dito. Pag bumaon ka sa putik, hindi ka makaalis. Ito na yung nakuha kong tuway guys, oh. Ayan, oh. Marami na yan, oh. Tama na to. Shout out dito sa ano, sa mga marunong magpanuway. Ayan, oh, dami kong tuway dito. Marami pala dito sa Katunggan. Maraming tuway dito. Lumipat ako banda dito sa may tubig. Kasi pag walang tubig, pag bumaon ka sa putik, hindi ka makaalis. Ito yung nakuha kong tuway. Anuhin natin sa planggana. Buhos natin, tingnan natin. Ito guys, oh. Ayan guys, oh, tingnan nyo, oh, marami, oh. Makakain ka rin ng tuway nito, pero grabe, di ka makaalis sa putik. Ay, yung mga tuod pa, oh, na tusok pa yung paa ko. Grabe yung mga tuod. Natusok yung paa ko. Sugatan pa ako dito, hindi na ako makabalik doon. Malalim yung putik. Marami din sana. Kaso, grabe rin yung putik.